Yo, what's up mga kaibigan? Nandito na tayo magkwentuhan. It is well documented na hindi na katulad ng dati ang relasyon ni LeBron James at ng front office ng Los Angeles Lakers. Hindi na siya nito tinuturing na franchise player at hindi din siya nito binigyan ng contract extension ngayong off-season tulad sa mga naunang taon, which is understandable naman. Saan ka nga nakakita sa kahit na anong sport na ang franchise player mo ay isang player na papasok na sa kanyang year twenty-three? Kaya naman wala nang masama doon at kailangan gumawa ng Lakers ng desisyon for the long run at hindi lamang sa susunod na taon dahil may Luka Doncic nga sila na papasok pa lamang sa kanyang prime age at hindi nila pwedeng sayangin ang pagkakataon na ito. At dahil nga dyan ay ito na ang inaasahang huling taon ni LeBron sa team ng Lakers. Sa ngayon ay may dissenting lineup sila. Masasabi ba natin na best in the West ito? Well, sa ngayon at least kung ikukumpara natin ito sa lalim ng roster ng Houston Rockets, Dallas Mavericks, Los Angeles Clippers, Denver Nuggets at champion na O K C, mas malalim nga ang mga roster nito on paper at least. At nandyan din ang tulad ng Warriors, Timberwolves, San Antonio Spurs, Phoenix Suns at iba pa na may hindi kasing lalim na lineup, subalit may roster pa rin ito na masasabi din natin na playoff caliber. Ang West nga ay halos lahat malakas. Madaming factor ang posibleng magdikta ng season ng bawat team. Andyan ang load management, ang schedule of games, ang pagpapahinga ng mga players, injuries at madami pang iba. Dahil tulad lamang sa mga nakaraang taon ay inaasahan na sa dulo ng season ay halos one to three games lamang ang pagitan ng third seed and tenth seed. At muling magmamatter nga ang mga division standings. Kaya naman just imagine may isang team na nagtamo ng injury ang kanilang star player kahit minor injury lamang at naging out lang ito ng four games. Posibleng ang four games na ito ang maging difference sa pagiging top three seed at pagkaka-out mo sa play-in spots sa seven, eight, nine, and ten. So ang tanong ay ano kaya ang magagawa ng Lakers sa huling taon ni LeBron dito? Makakaabot kaya sila sa finals, West Finals, second round, another first round exit, play-in o hindi man lang makapasok sa play-in tournament? Lahat nga ito possibility dahil sa lalim ng Western Conference ngayon. Hindi naman inaasahan ng malaking pag-decline sa performance ni LeBron James, subalit hindi din natin pwedeng kalimutan ang katotohanan na forty-one years old na siya at human nature lang nga nalapitin na ng injuries ang mga tao na nagkakaedad na, lalo na sa contact sport na tulad ng basketball. Kaya naman kapag fully healthy sila ay kaya nilang makipagsabayan sa kahit na sino. Subalit with injuries, dahil nga sa tindi ng West ay easily pwede kang malaglag kagad palabas sa top ten. Kayo ba mga kaibigan, kung fully healthy ang lahat ng team sa West, sa palagay nyo ba ay sapat na ang roster na meron ng Lakers para gumawa ng finals run sa huling taon ni LeBron dito? O napakalabo nito na mangyari? I-comment yan sa baba at aking babasahin yan. Huwag kakalimutan na mag-like, mag-subscribe at i-hit ang notification bell for more updates at kwentuhan. Maraming salamat po sa inyong lahat.